Mapatay isda na batayan sa ilam ng bahin sa dagat sa lumayag slope sa lungsod sa anda sa Bohol. Ang BIFAR at unay pagpasabot kabahin ini. Ano ang report ni Mark Ridge Abelia? Kini ang misugat sa so, usaka dive master kauban ng mga langyaw turista samtang midive sa ilawang sa bahin nga dagat ni atong Domingo pasado las G sa buntag. Makita sa video ang mga nagpasad ng mga patang isda sa may lumayag slope o ka-reef dive site sa may otlanan sa lungsod sa Anda o Gendulman Bohol. Giba na ba nang sa 20 metros ang giladmon o nasairan nga sagad nini mga isdang tamban o dalagang bukid asoy ni Luterio Beruan Jr., 35 anyos, taga Barangay Bakong Andab nga igo lang siya migiya sa mga langyong turista apan nakabantay ko sa kapatang isda. Sa ilang pagpadayon, din hinakita ang mga ng isda. Sa iyang pagsusi, walay nakitang samad-samad sa lawas sa mga isda, butang nga iyang gikahibulong. Labing unang higayon niya kininasaksihan, suda sa kapinupat katuig, isip dive master. Pagto to, kaon na to sa isda nga dagko pero abot sa unahan, ka naman. So, mo ito ang kong kay alarming makali siya kay daghan naman pero paghihipan na siyang yung unod, yung lawas sa kwan. Gahi pa man. Nagto siya nga resulta kini sa illegal fishing. Apan, gipadaplin kini ni OIC B47 Mario Ruinata. Kato siya, it's not really nga nangamatay siya. Uh, na lang ang pag, uh, ano, pagkukuhaan ng mga mananagat. So, nga, uh, uh, I think, ang ano to is nangamatay na siya saan. So pagkuha nila, so ang katong nangamatay, ilan na lang gidispose. Dugang niya nga strictong gibantayan sa ilang ahensya ang mga dagat nga sakop sa Central Visayas batok sa mga illegal fishing. Ang BIFAR is still ano very uh, active especially in uh, monitoring surveillance and law enforcement sa atong panagatan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggio Abella. Balitang Bisdak.